Good evening again, it's BomBongBee. Tonight, papakita ko sa inyo kung paano gumawa o bumuo ng mga frames, mga beehive na ginagamit sa pagbuo ng isang colony. Kailangan natin ng ganito, mga frame na ina-assemble natin from our good friend, Kuya Bal. Isang buong buwan ay mukhang nakalimutan ni Kuya Bal lagyan ng alambre itong isa na to. Walang alambre. Okay lang yan. Dali na lang yan. Bali, 10. May mga colony tayo na 10 frames. May colony 5 frames. May colony 8 frames. Depende sa gusto mo. Kailangan natin ng wax. Ito. Ganito. Para makabuo ng isang beehive. Papakita ko sa inyo tuloy-tuloy kung paano ito kinakabit. Ito, in-order ko to sa isang beekeeper din, beekeeper supplier from gawing Calamba, gawing South, si Madam. Kalimutan ko na pangalan niya. Nasa Messenger eh. So, napakaganda nito. 80% yung kinuha kong wax base kasi may iba't ibang percentage sa mga wax. Merong 85, 75, 55, at ito yung pinakamataas, 85%. At sa kanya ko <clears throat> na-order ito kasi mahirap sa Shopee. Pagdating sa Shopee, iba-iba yung size. Baka minsan kasi may nakita akong comment doon. Ang natanggap niya lang, 1/4 nito. Hatiin mo yan, tapos hatiin mo pa to. Yun lang yung natanggap niya. Pero ang nasa picture, ganito kalaki. So, kung magbi-build kayo, i-share ko sa inyo kung sino yung legit na gumagawa nito. At kailangan din natin ng battery. Ito, baterya ng motor para makabuo. Ngayon, ano muna tayo? Tawag dito, cutting muna tayo. Dahil meron akong 10 na super frames at dito 2, 4, 6, 7 standard frames. Kakat ako ng 5 nito para makabuo ako ng 10 super frame. Hope ko lang hindi ko masira ito. First time. Ayan na nga ba, hindi masira. Ayaw na. Ayaw umalay ng kutsilyo ko.
Ay, nako. Ayan eh. Balik tayo dito. Dito tayo. Hindi nakaalam yung forma ko. Yan. Yan. Dahan-dahan. Yun. Tingnan natin. Yes. O, yan, oh. Sablay agad, oh. <laughs> Okay lang yan. First time, eh. Oh. Pero madali lang ikabit yun. Hindi ganong issue yun. Kabit na lang natin yan. Bubuhin ng mga busy yan. O, meron na tayong isa. Dalawa. Pantay ba? Parang hindi ah. Kailangan pantay para hati-hati. Oh, may konting ano. Sa buhok. Ay, tigta-tatlumpung buhok. Okay lang yan. So, tapos ulit tayo na isa pa. Sakaling tumama na. Ha? Siguro ang problema ko lang dito yung kutsilyo ko. Kasi cutter ito, gumagalaw-galaw siya. Dapat siguro ang gamit ko dito yung kutsilyong hindi gumagalaw. Sino kaya makahanap sa akin ng kutsilyo kung maliit na yun? Yung panghihiwa ng cheese namin dati. Malapad. Sakali lang. Ayun, kasi ito, gumagalaw. May nakita ko issue dito kaya hindi ko maipirmes. Kaya, yun. Oh! Yes! Dalawa na. Pantay ba? Hindi pa rin. Nag-adjust na ako. Okay, buhok lang naman. Oh. So, kahit apat ito, isa, dalawa, apat na. Teka, kunin mo yung kutsilyo. Kita mo yung may pulang-pula. Maliit. Uy, uli natin. Isa pa, sakaling umayos yung cutting ko. Oh, napakaganda ng pagkakarap. Tapos lang ulit yan.
Okay. Adjust ulit, adjust. Tapos, up. Uy. Yes. Okay lang yan, konting issue lang naman eh. Yan na. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito na lang. Dahan-dahan. Bango niya. <laughs> Ito ay mga wax. Gawa din sa yun. Okay. Tingnan natin. <laughs> Yun, no? Sarap ibangkat. Walang kagalaw-galaw, ah. Yun! Nadali! Salamat, Aneng. Walang nandiyan ka. Last one para sa ating super. Yes. Alright. So, kabit naman tayo. So, first time ko magkakabit nito. First time pa rin. Dahil lagi lang ako mo-order. Buo na to, buo. Ay, Manong Bal, nakalimutan mo lagyan ng alambre itong isa, oh.
Ay, Manong Bal, nakalimutan mo lagyan ng alambre itong isa, oh.
Pero okay lang.
Pero okay lang.
Kikita pa naman tayo.
Kita pa naman tayo.
Yan.
Yan.
Credit to Arnel Honeybee Farm.
Credit to Arnel Honeybee Farm.
Napanood ko yung paano niya ginagawa yung order ko dati.
Napanood ko yung paano niya ginagawa yung order ko dati.
Dito kasi sa loob nito, pagitan niyan, saan i-insert mo muna ito.
Dito kasi sa loob nito, pagitan niyan, saan i-insert mo muna ito.
Yan. Para maging matibay siya.
Yan.
Kailangan naka-insert yan.
Para maging matibay siya.
Kaya lang, pag natodo ko na insert, hindi tatama sa alambre yung
Kailangan naka-insert yan. Kaya lang, pag natodo ko na insert, hindi tatama sa alambre yung
wax mo. Yung wax natin. Kaya,
wax mo.
Manong Arnel, sa susunod, Medyo ibaba mo dito yung alambre.
Natin. Kaya,
Dito sa gawin na to para mga kahit half centimeter lang.
sa mga 10 ito, medyo ibaba mo dito yung alambre.
Para pag kumain ito ng wax natin dito sa kahoy, eh,
Sa gawin na to para mga kahit half centimeter lang. Para pag kumain ito ng wax natin dito sa kahoy,
sakto na. So, gagawa na tayo ng paraan.
eh,
Ito na lang, dahil hindi naman sakto yung tabas natin.
sakto.
Ito na lang natin gagawin. Tapos, pinakita niya sa akin to ni Manong i-care of, able to
Ito na gagawa na tayo ng paraan. Ito na lang. Dahil sakto natin.
Arnel.
Tapos, pinakita niya sa akin ito ni Manong i-care of able to
Ayan, ito maiksi yung nadali ko. Wire. Bali, nag-i-spark lang.
1.
Ayan. See? Kailangan lang. Ito. Tuktok dito.
Bali,
Then, takip-takip lang ito. Nakita ko. 1, 2, 3, 4, 5.
kailangan lang.
Takip-takip lang ginagawa.
Ito.
Ay, tinatanggal ko yung battery ko.
Lang ito, nakita ko.
Na.
1,
Ayan. Ayan naman.
Takip lang ginagawa.
Oo. Hindi niya lang ano.
Ay.
<laughs> Ayan naman. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Yun! Wow! Lumapat nga siya. Dahil nag-iinit siya. Ayun o, lumapat oh. <laughs> Galing, galing, galing. See? First time! Dali. Wow! Dali, nadali. Salamat, Bro Arnel, sa knowledge na sinare mo sa akin. 1, 2, 3, 4.
Yes, tayo. Yes, so, ito yung standard frame. So, There it is, the standard frame. So, siguro ba, hindi tayo mabuti mag-umpisa muna, ano, mag-umpisa na alas 12 ng madaling araw. Dito ko na pinuputol yung mga share ko sa inyo paano gumawa ng mga beehive, mga frame, Yung aking gamitin. So next time, papakita ko naman sa inyo kung kailan ko ilalagay. So good night. This is BomBongBee sharing you yung isang maliit na kaalaman baka sakaling magustuhan nyo na rin mag-alaga ng napakagandang hobby. Good night! See ya!